Yeah, hula-hulaan ngayon kung si Kim Chiu ba ang bagong calendar girl ng isa pang alak. Sa teaser kasing inilabas, hulmang Kim Chiu raw ito, maski kilikili pa lang ang pinasilip. At ang caption nga na radiant at captivating ay sa aktres lang bagay ka ang KimPau fans ay sure na sure na rito. Bukod dyan ay inuulan din ito ng blessings this November twenty-three at twenty-four na kasi ang shows niya sa New Zealand at Melbourne, Australia. Bongga si Kim Chiu.
Oo, oo.
Ayan. Di ba? Ayun, nireveal na actually, na-reveal na, di ba?
Radiant. Oo. Mm.
Na it's Kim Chiu.
Natuwa ako doon sa kilikili.
Di ba?
Oo, kilikili
Oo.
Eh,
pa lang.
Kilikili pa lang.
puti-puti din naman si Kim Chiu.
Oo.
Mm-mm.
Na-reveal na naman na siya talaga yung bagong endorser ng isang inuming panlalaki, di ba?
Mm, oo.
Mm-mm.
Yan. Talagang si Kim, tuloy-tuloy ang blessings, ha, di ba? After international awards, eto naman, another endorsement.
Malak makiki oo. Endorsement, parang naghahabulan sila ni Kathryn Bernardo sa dami ng endorsement, 'di ba?
Yes! Marami tuloy napapatanong, nagpapahinga pa kaya si Kim Chiu?
Oo. At saka gaano na kaya siya kayaman.
Mm.
Ayan, balikat pa lang yung broad shoulder na
Oo.
Siya na.
Mm-mm.
tinatawag, 'di ba? Siyang-siya na. Kaya alam mo oo, kinabibiliban talaga kay Kim Chiu yung kanyang time, pag-handle ng kanyang ano, time.
Pero yun nga, na-reveal na naman na siya na eh.
Kumbaga yung time management for ano niya, 'di ba yung iba, tap napakahirap, 'di ba, i-manage yung kanilang schedule, pero siya, may everyday ka, it's showtime, tapos may ASAP ka
Tas ASAP.
Mm-mm.
pa, tapos naisisingit mo pa talaga yung kanilang bonding ni Paulo every Sunday, yung kanilang, ah, jogging bonding, biking, oo, kung ano pa man, 'di ba?
Na yung shooting. Yeah. Ta- correct. Shooting, di ba? Tapos nagsisimba sila ni,
Mm-mm.
Sa gym, oo.
ni Paulo sa Cavite. Mali mo kasi meron daw ano si Paulo.
<laughs> Ayan ka na naman, dinagdagan mo na naman.
Hindi, si Paulo kasi may office sa Cavite.
Oh.
Pag nagpupunta sila
Nagpupunta sila doon.
Oo, nagpupunta sila dun, oo.
doon, may nagsabi sa akin, di ba? So yun, buong araw, na, ay buong araw, buong isang linggo <laughs> ay nagtatrabaho si Kim Chiu, di ba?
Yeah.
Lunes hanggang Sunday, di ba?
Oo, pero marami ang nalungkot dahil maghihiwalay ulit sila dahil sa November twenty-three nga, sabi mo, ay sa New Zealand at November twenty-four naman sa Melbourne, Australia.
Mm-mm. Asa, sa Melbourne. Yeah.
Ayan, sa Melbourne, Australia, pupunta dyan sila Ate Loret Ignacio, Tita Teresita Brabin. Hello po sa inyo.
Mm-mm.
Susundan nila, panonood nila si Kim Chiu sa Melbourne.
At both sa New Zealand tsaka sa Australia din, yung grupo din ng KimPau at Abroad Official, oo, ni Emily Gomez ay
Talbog! Yung Team Abroad Official, sina Emily yung kagrupo niya.
Oo.
ano rin, sasalubong sa kanil si kay Kim diyaan.
Alam mo, nakakatuwa kasi itong
Yup.
Mm.
mga tagahanga nila fanbase ng KimPau, talaga iba't ibang bansa, lahat andon.
Yes.
May mga fans sila, di ba?
All over the world, no?
Nakakatuwa. Talagang lulusob, di ba?
All over the world.
Mm.
Sila nga, Marcelita, nauna na nang pumunta sa Dubai, di ba? Dubai.
Birmingham.
Sino?
Inilagay mo na naman si Marcelita sa Dubai.
Ano? <laughs> Si Marcelita, di ba? Nagpunta siya, binigyan pa sila ng t-shirt, di ba?
Si par Oo.
Same hotel, sila Marcelita.
Oo.
Hi, Marcelita ng U K, di ba?
Correct, oo.
So, ayan.
<laughs> Sabi ni Marcelita, wag mo naman daw siyang patirahin sa Dubai.
Na, na, na. Sorry, Marcelita, mahalaga nakita niyo ang KimPau at nabigyan kayo ng t-shirt, di
<laughs>